Yan guys, so ginagawa ng ilaw yung balkon namin. Binago na yung atop ng aming mini, mini terrace.
Uy! Kuha mo muna! Patayin mo muna!
Ayan o.
Hindi pa nga ako tapos.
Pinalitan siya ng yero. Yung aking yan guys, so dito kami sa labas nagkain. Ang ulam namin, ihaw-ihaw. Tapos konting kanin.
Tayo! Tayo tayo!
Ayan, may konting gulay na gabi mamaya. Ayan, oh, pa rin natira. Tapos yung sausawan nila ko. Ayan. Dito kami sa labas kakain guys. Ayan guys, so ayan na.
Maanghang to ha.
Ayan. Kakain na kami. I'm eat na. Guys, kain tayo guys. Ayan. Magkakamay lang kami guys. Para masarap ang kain. Ayan o. Unang subo.
Wala naman ano.
Maanghang ito.
Hindi na kami nagluto. Napagod. Paggawa ng bubong. Kaya napagplanuhan namin magbili na lang ng ihaw-ihaw. So, binilan ako ng asawa ko ng halo-halo. Kaya lang, hindi pa kami nananghalian. Bumalik pa ulit sa sentro yung asawa ko at nagbili ng bigas at wala dito sa tindahan ay. Nalimutan ko rin naman pala kaninang umaga ibilin. You know, sarap guys. Sarap. Pa. Ang sarap kasi mainit. Sobrang init dito namin sa amin ngayon, oh. May lang. Saging yata to.
Ay mo nang parang rin ako.
Yan guys, oh. Ang taong nagkain na walang ulam, may ulam naman doon, sinabaw ko.
Kaba, kaba.
Aalis na siya guys, mamamasada uli. Ha. Mamaya na siya uwi hapon.
Tama na! Tama.
Ingat!
Ay, sombrero ko! Ah, sombrero na!
Bebe, sombrero daw ng baba, papa.
Nasa loob.
Ayan ang tricycle namin guys. Ang kikitain niya guys ngayon, ibabayad lang niya ng kuryente. Ano, sobrang init, itik.
Lubog na.
Itik sa init guys dito sa amin ngayon. Grabe ang hapdi sa balat. Mga kapitbahay ko.
Wala!
Mga nagsampay ng kanilang mga damit.
Wala ba kang nandyan?
Sinasamantala yung init. Kahit sa akin, oh, meron din.
Inalis ko na pala yung kulungan ng aso dito. Nandun na oh. Hindi ko pa alam kung saan ko ilalagay. Kaya doon ko na muna nilagay. May nakagarahe dyan. Ayan. Masada ng katanghalian. Alauna guys.
Wala kayo.
Alauna ng hapon. Yun na, mag-ingat. Bye-bye.
Baka lumipad kanina.
Bye-bye.